Ang ganda oh. Yan. Ano, to, ano lang to, jig. Pinaka-jig lang to siya na ano, sa trabaho. Yan, jig lang yan siya, jig. Ito yung pinakatrabaho talaga. Yan yung ano, ginagawa. Yung pabilog na to. Older, older. Ayan dito guys. Oh. Jig. <clears throat> Jig lang yan, pero grabe na. Ang daming bakal ginamit oh. Meron pa uh, simbolin ulit ng ganito rin, jig, ganitong jig pa rin. Hindi pa namin naumpisahan mag-welding. <clears throat> Ayan guys. Ang laki no. Ayan, matrabaho. Mahigpit ang mayari, ang ano nito. Uh, uh, sa Saudi kasi ito eh, yung king dito, yun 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 yung nagpapagawa ng ganito. Uh, mm, layo na, jig lang ha. Nagastos na. Pagkatapos ng project nitong ano na to, wala, tatapon na rin itong mga materyales na to. Thank you so much.